Hello guys, good morning. Ayan, magpapatabas pala tayo dito. Samahan nyo ako. Paumpisa tayo ng kan. Patanim tayo ng pinya. Dito tayo sa kan ng papa ko. Ayan, inutusan ko pala sila papa dito magpakanya yung mama ko.
Hawad man kuno siya, uy, hawad man.
Ayan, oo, di ba? Medyo malungkot sa pagod siguro. <laughs> Ayan, yung mga masipag nating taga-trabaho, ayan. Ayan yung tataniman natin ng pinya. Ay, yung pangtanim pala dyan, layo pa. Nagmula pa ng Daet. Ayan. Ito. Susubukan natin yung magtanim tayo ng pinya. Ayan, pinapalis natin yung mga damo. Sakto yan, pagdating ng pananim, malinis na yan. Ayan guys. Itong kanyan yung lupa na tataniman natin. Ayan. Aalisin pa yung kanya yan, yung mga damo-damo na yan. Yun yung pinagtabasan nila. Ayan guys. Pag dito kasi sa probinsya, pag masipag ka, may maaanihin ka. Pag sabi, pag may tinanim, may aanihin. <laughs> Pag patamad-tamad ka dito, wala, hindi tayo dito kikita. Kailangan magalaw-galaw din. Yan, hanggang dyan, lilinisan pa nila yan. Ayan. Yan guys. Eh, siguro kakasya na siguro dyan yung 3,000 pinyang papatanim natin. Ayan. Ayan yung mga masisipag nating mga kinuha nating maglilinis ng kan. Ayan. So guys, comment nyo dyan guys kung okay ba dito sa lugar na to ang pagtanim ng pinya. Ayun, oh. Ayan, pinalinisan natin. Sana naman ayos tong kan natin. Para to kay Papa, para may paglilibangan siya. <laughs> Ayan, ayan yung papa ko, ayan, naka blue. <laughs> Ayan guys. Ayan yung mama ko naman doon, nagkukuha ng gagawa siguro ng walis tingting. Ayan guys, medyo mapuno pala dito. May nyugan. Abangan nyo rin guys yung pagtanim namin dyan. Ikuha namin makikita nyo rin yung pagtanim ng pinya dyan. Yun. Oh, di ba? Sisipag nila, oh. <laughs> Ayan. 3,000 pinyang ikakalat natin dyan. Dito pala sa lugar namin walang pinya. Ako lang magpapaumpisa dito ng pinyahan. Kasi dait pa ako kumuha. Wala akong makuha dyan sa malapit. Dait pa ako kumuha. Ayan guys. So, sinaside talaga yung para lupa lang yung matira. Ayan, tataniman natin yan ng dapat pantay-pantay yung tanim ng pinya natin dyan. Papatansian daw ng aking tatay. Ayan. Yun, oh. Sisipag, oh. Ayan, guys. Sipag ni guys, ah. <laughs> Ayun, no. Ayan, yan yung nyugan. Ayan, matataas na kasi yung nyug dito. Medyo mahina na bumunga. Kasi matataas na. Saka dinaanan pa ang tag-init. Ay, magtatag-ulan na. Ayan, saktong-saktong tanim natin ng June. Siguro ko makakatanim to mga June 15 o mayroon na tong tanim.
Wala man paghali asawa.
Ayan.
Wala man paghali.
Tapos yung punla nito, pinapasikaso ko na rin at ipapadala natin dyan. Guys, ano guys, sa tingin nyo yung 3,000, malaki-laki na ba yung matataniman yan? Ayan guys, yung lupa na tataniman natin, no? Yun, malinis na. Ito hanggang dito yan, hanggang dun sa dulo. Palinisan natin yan. Ayan, no? Oh, di ba? Diskarte muna tayo dito sa probinsya magtanim-tanim. Patanim tayo kasi mahirap yung walang tinanim na wala kang aasahan. Ayan, sigurado to pag nakaumpisa ako dito. Sure na sure. Ayun. Ayan, sinasaid nila dito. Ayan, yung mga lolo ko yung nagkuhan dyan, mga kakan din namin yung katulong ni Papa dyan magpalinis. Ayan, shout out sa inyo. Ang sisipag nyo. Yun, no? Yan yung kan. Sinasaid nila, aalisin muna yung mga matataas, tsaka papalahin na. Yun, linis talaga yan. O, di ba? Shout out pala kay Limare sa nag-video nito. <laughs> Thank you sa pagkuha ng ating video. Kasi kailangan, kailangan ko talaga yan hanggang sa pagka nataniman natin. Kailangan may ikon tayo. Shout out kay Papa na may guson. Ayan. Diyan sa Buntay, Bulan, Sorsogon. Ayan, ayan na. Ayan na yung ito pa yung kuha nila, oh. Titirahin nila. Oh. Ayun. Oh, di ba? Oh. Abangan nyo lang yung kuha nito. Kadugtong. Sana makuha nyo yung, makita nyo yung kuha nito, yung katapusan na may tanim na. Hanggang sa pagbunga nito, abangan natin to. Ikukuhan ko to para makikita natin kung maganda yung kalabasan nitong tanim natin. O, sige, hanggang dito na lang muna ang aking video. Shout out sa inyo ng mga nag dyan, linis. Shout out. Ayun, no. Makikita nyo rin tong video natin. <laughs> Hanggang dito na lang. Thank you for watching.
Ay, matabang ang taho.
Wah. Wah.